Tatlong bagay na dapat mong tandaan sa 3 months rule after ng breakup. Number 1, respect. Respeto sa naging karelasyon mo. Sa totoo lang, kulang pa iyang 3 buwan, lalo't may pagmamahal ka pang nararamdaman na kailangang mawala. Para sa akin, taon ang kailangan talaga. Malalaman mong walang respeto ang isang tao sa'yo kapag kahihiwalay nyo pa lang, ay mayroon na agad siyang iba. Mayroon na agad siyang jowa. Ipinagpalit ka kaagad. Hindi porkit wala na kayo, kinabukasan meron ka ng bagong gusto at mahal. Magkaroon ka ng respeto kasi minsan ka na rin niyang napasaya at minsan ka na rin niyang minahal ng sobra. Hindi nga lang naipagpatuloy hanggang dulo. Number 2, healing process. Pagpapagaling sa mga sugat at sakit na natamo mo mula sa inaasahang pangmatagalan at pangsimbahang relasyon. Hindi lahat ng relasyong nasisira ay bigla na lang gagaling pagkatapos ng hiwalayan. Sabi ko nga, it takes time to heal, lalo na kung talagang minahal mo ng sobra yung tao. At genuine yung love mo kung sobrang tagal ng healing process mo. Fake yung love niya kung after ng 3 months, ilang weeks, o ilang buwan, may iba na siyang agad na jowa. Number 3, forgiveness. Pagpapatawad sa mga bagay na sadya o di sadyang nagawa. Patawad sa pagiging ikaw at pagiging siya sa relasyong natapos na. Mahalaga ang pagpapatawad kasi iyan ang tanging paraan para gumaling ka sa sakit at sugat ng kahapon. Mahirap pumasok sa bagong relasyon nang walang kapatawarang naibibigay, hinihingi at iniiwan sa dati mong naging karelasyon. Iyon din ang magiging hadlang sa magiging bago mong karelasyon kung hindi ka pa rin pinapatawad at humihingi ng tawad at nagpapatawad, gawin mo na ngayon. Ano man ang naging status mo noon, pinaasa, iniwan, pinagpalit, hindi pinili, na-ghost, walang label, naging kayo man o hindi, respetuhin at bigyan mo ng panahon. Hindi lang ang sarili mo, pati yung taong naging parte rin ng buhay mo. If one-sided love, moving on ang sistema. Magpagaling ka muna. Tapos laban ulit at pag-isipan mo yung mga bagay na tinuturo sa'yo ng pag-ibig at ng sitwasyon.
Palagi mong tatandaang manalangin ka at humingi ng gabay. Mahirap mag-move on, pero maraming paraan para maka-move on. Forgive and forget. Gawin mo yung mga bagay na nagpapasaya sa'yo dati noong wala pang kayo. Sa tamang panahon, sa tamang sitwasyon, sa tamang pagkakataon, darating ang itinadhana ng Panginoon. Tandaan mo yan. God bless. Limang bawal gawin para hindi kayo maghiwalay ng partner mo. Number 1, huwag kang magsisinungaling. Maging totoo ka sa partner mo. Sabihin mo lahat kahit yung mga bagay na ikagagalit niya. Tandaan mong mas okay na magalit siya kasi sinabi mo ang totoo, kaysa yung mahuli ka niyang hindi ka nagsasabi ng totoo. Number 2, hamunin siya ng hiwalayan. Kapag magkaaway kayo, pag-usapan ang problema at ayusin. Hindi yung hiwalayan ang gagawin ninyong solusyon. Baka sa kakahamon mo ay magkatotoo at pagsisihan mo sa dulo. Number 3, masyadong ma-pride. Give and take lang sa relasyon. Huwag kayong magpataasan ng ihi dahil kung hindi mo kayang magpakumbaba, baka isang araw, yung pinakamamahal mo ay bigla na lang mawawala. Number 4, hindi hihingi ng tawad kapag nakasakit. Kung mahal mo ang isang tao, suyuin at lambingin mo. Walang mawawala kung ikaw mismo ang gagawa ng paraan para magkabati kayo. Number 5, ikumpara ang ex mo sa present partner mo. Never na makatutulong sa pagpapatatag ng relasyon ang pagkukumpara sa ex mo. Kaya nga ex mo na siya. It means hindi kayo nag-work. Kaya ituon ang atensyon sa present partner mo at i-appreciate ang effort na ginagawa nito. Kung gusto mong tumagal ang relasyon nyo, huwag na huwag mong gagawin ang limang bawal na sinabi ko para pagdating sa dulo ng walang hanggan, kayo pa rin ng taong pinakamamahal mo. Tandaan mo yan. God bless. 10 signs na wala siyang pakialam kahit nasasaktan ka na niya.
Number 1, hindi siya natatakot na maghiwalay kayong dalawa. Number 2, hindi totoo kapag humihingi ng tawad at nagsasabi ng sorry sa'yo. Number 3, wala siyang pakialam kahit paulit-ulit ang kanyang nagagawang pagkakamali. Number 4, hindi siya interesado sa kabutihang ipinapakita mo. Number 5, hindi siya naglalambing at hinahayaan ka lang. Number 6, pinipilit ka niyang patawarin mo siya sa kanyang nagawang pagkakasala. Number 7, ikaw ang kanyang sinisisi sa lahat ng bagay. Number 8, bigla-bigla na lang siyang nagagalit at hindi marunong magpakumbaba. Number 9, ginagawa niya pa rin yung mga bagay na alam niya namang ikinagagalit mo o magagalit ka. Number 10, gumising ka na. Imulat mo ang isip mo sa katotohanan ang napili mong partner ay walang pakialam sa nararamdaman mo. Huwag magpakamartir sa taong makasarili at di marunong magmalasakit sa nararamdaman ng tao. Pumili ka ng taong mas mahalaga sa kanya, ang taong minamahal niya, bago ang nararamdaman niya. Tandaan mo yan. God bless. Kapag ba wala na yung kilig, wala na rin yung love? Lahat ng relasyon humahantong sa tinatawag nilang boring stage. Pero huwag kang papasok sa relasyon kung puro saya at kilig lang ang habol mo. Alam mo kung bakit? Nagmahal ka lang ba para kiligin? Being in love or being in a relationship, hindi lang ito tungkol sa feelings ng isang tao. Hindi ninyo kailangang i-give up yung relasyon ninyo kung wala nang kilig na nararamdaman. Siguro nangyayari ang boring stage na ito after 5 months or taon na ang lumipas. Pero gusto ko lang sabihin sa iyong ang love ay hindi lang basta ngiti, tuwa o saya. Mararanasan mo rin ditong masaktan. At normal lang iyon kasi palagi kong sinasabi, walang taong nagmamahal na hindi nasasaktan. At kapag hindi mo naranasang masaktan, hindi mo rin naranasang totoong magmahal. Yung boring stage kasi na sinasabi nila, ito yung wala ka ng spark na mararamdaman at mapapatanong ka na lang ng wala na rin ba yung love? Parang tinanong mo na rin yung puro away at nagsasawa ka na sa kanya, iiwan mo na rin ba? Alam mo, responsibilidad mong mahalin ang iyong partner araw-araw. Lalo na sa sitwasyong nagkakalabuan kayo.
Huwag ka na lang papasok sa buhay ng isang tao kung ang pagmamahal mo ay may hangganan at katapusan. Tandaan mo yan. God bless. Huwag ka na lang papasok sa buhay ng isang tao kung ang pagmamahal mo ay may hangganan at katapusan. Totoo ba na kapag maalaga ang lalaki, nagiging blooming ang babae? Yung tipong nakikita sa katawan ng girlfriend yung ginagawa ng kanyang boyfriend. Yung tipong kahit tumataba na si girlfriend ay blooming pa rin siya. Yung tipong sa hirap ng buhay natin ngayon ay di mo siya nakikitaan ng stress. Isang dahilan lang iyan kung tumataba si girlfriend. Inaalagaan kasi siya ng kanyang boyfriend. At huwag ninyong tatawanan kung tumataba ang babae. Sadyang mahusay lang mag-alaga ang kanyang boyfriend. At makikita mo sa panlabas na anyo ang pagiging mabuti nitong boyfriend. Kaya ito lang ang masasabi ko. Kapag pinupuna ka lagi na ikaw ay tumataba, isa lang ibig sabihin nun, hiyang ka sa partner mo. Swerte mo kasi napunta ka sa lalaking marunong magtrato ng tama, hindi pananakit at problema lang ang dala. Tandaan mo yan. God bless. Sabi nila, humanap ka ng taong hindi mapapagod na mahalin ka. Mali iyon. Maling mali. Huwag kang hahanap ng taong hindi mapapagod na mahalin ka. Kasi wala kang makikitang ganon. Walang taong hindi napapagod. Lahat tayo ay napapagod. Humanap ka ng taong kahit napapagod na, mananatili pa rin sa tabi mo. Kahit napapagod na, hahanap pa rin siya ng rason para mahalin at piliin ka. At kung sa tingin mo naman napagod na siya, ikaw dapat ang maging pahinga niya. Tandaan mo yan. God bless.